Ay, naku ate. Alam mo ba, buti na lang mabilis mag-isip to si Princess. Nakakapagtago pa siya.
Pasensya na po, Ma'am Sharlene, ah.
Ano ka ba? Wala kang kasalanan.
Pero ayoko po na magkaroon ulit kayo ng samaan ng loob ni Libby.
Ah, Princess, kung aalis ka dito, paano ka? Paano kayo? Di ba nasa ospital pa yung tatay mo?
Tsaka, sa totoo lang po, gusto ko po yung trabaho ko dito. Masaya po ako. Siguro dahil lumaki rin po ako sa kulungan, kaya sobrang na-appreciate ko po itong mga gawa ng inmate. Ang sarap lang po sa pakiramdam na kahit sa gantong paraan lang, nakakatulong po sa kanila.
Kaya nga mas dapat hindi ka umalis dito.
Ate, paano si Libby? Matatago pa ba natin sa kanya to?
Yun nga, alam ko naman na kailangan kong sabihin to kay Libby. Naghahanap lang ako ng tamang pagkakataon. Mm, yung nasa magandang mood siya, para hindi magkagulo. Alam ko naman na maiintindihan niya to. Ako nang bahala mag-explain sa kanya.
Sana po. Sana nga po, Ma'am Sharlene.
Princess, magiging maayos din ang lahat.
Hanggang dyan.
Huwag mo itong may ano. O A naman.
Hmm. Eto kaya. Cuz, what do you think?
Ay, ganda. Kaya lang, Kaz, hindi siya sexy.
Hindi sexy ang aura natin for this awards. Siyempre gusto ko ah, kagalang-galang at kapita-pitagan ako sa mata ni Raymond kumpara kay Sharlene.
Ay, wow. Ayun, sinasabi ko na nga ba eh, bet mo pa rin si Raymond eh.
Eh kami naman talaga dapat kung di lang sumingit yung Sharlene na yun.
Ay.
Ate, napansin ko ah. Ah, iba talaga yung closeness niyo ni Princess, no?
Oo nga eh. Ang gaan-gaan ng loob ko sa kanya. Alam mo, naalala ko sa kanya yung bata pa ako.
Actually, kagabi nung magkayakap kayong dalawa, medyo... Medyo hawig kayo.
Talaga?
Hmm?
Salamat, nak.
Tay, magpagaling na po kayo, ah. Para mauwi ko na po kayo. Ready ko na nga po yung kwarto niyo eh.
Yung anak, gusto ko na rin talaga umuwi. Para hindi na madagdagan yung gastos natin dito eh. Kaso, hindi naman ako makakabalik sa trabaho. Ano naman gagawin ko sa bahay?
Tay, hayaan niyo na lang po muna yun. Mabuti rin po lagay niyo. Ganito niyo na lang po isipin, Tay. At least, araw-araw tayong magkasama, di ba? Uuwian ko kayo ng hopya araw-araw, di ba? Paborito niyo po yun?
Ako naman, ginawa ko pa akong bata.
Bakit naman po hindi, Tay? Paano bata po ako, inalagaan niyo ako. Ngayon, hayaan niyo ako naman po mag-aalaga sa inyo. Hindi ko kayo pababayaan.
Ngayon, anak, paano ka naman? Paano yung pag-aaral mo? Eh, sa susunod na sem, college ka na.
Mm. Tuloy pa rin po plano natin, Tay. Hmm?
Nak, paano mo matutuloy? Wala naman akong hanap buhay.
Tsaka na lang po natin isipin yun, Tay. May natira pa naman po ako na loan galing dun sa employer ko eh. Magagamit pa po natin yun sa mga susunod na araw.
Alam mo, anak, mabuti na lang talaga. Mabait yung bagong amo mo.
Sobra po, Tay. Saya ko nga po na parang anak na rin turing niya sa akin eh. Parang nanay ko na rin po siya.
Bakit parang, parang nalungkot ka? Ha?
Ayaw po kasi sa akin ng anak niya eh. Sana nga po balang araw maging maayos sa amin lahat ni Libby.
Sige na nga, oo. Baka dito meron. Ah, Kas! Ito na, Kas. Ito, to, to. Maganda. What do you think?
Ay, ang ganda nito. Pak, Purity.
Mm-mm.
<laughs> Oh, ang ganda mo dito.
Busila! <laughs> I think this is it.
I think ito na yon. Pak na pak. Mm-mm, yan na yon.
Rudolph, may napili na ako. Ito na. This is it. This is the one.
Nice choice, Divina.
Of course.
But unfortunately, this one is already sold.
Huh?
Pinasadya mismo sa akin to ng special client ko. Actually, gagamitin rin niya sa same awarding ceremony na dadaluhan mo.
At sino naman tong special client mo?
Oh, there she is! Come in, Missus Cristobal.
Hi, Divina. Hi, Rudolph. Nice. <laughs>